para sa inyo. So guys, nandito ako ngayon dahil magsi-celebrate kami ng Memorial Day. Okay, kung nakikita nyo po yung uh, ano namin dyan, grilled. Ayun, mag-ihaw-ihaw po kami ngayon guys ng isda. At ayan, mag-get together kami ngayon dahil Memorial Day. So, relax muna po kami rito. Wala pang gaanong tao at kami lang muna, kami ang naunang bisita. So, ah, tahimik lang muna, tahimik muna yung mundo namin dito ngayon. Pero ayan, nag-start na po kami mag-ihaw-ihaw guys. Ah, bumili, bumili sila ng pampano na isda. Yun, masarap po yun. Instead na tilapia, ayan, pampano. Expensive yung pampano pero masarap po siya na isda. At ihaw ng talong, tsaka bangos yata, bangos yata yung nandiyan dyan. Ayan, di ko pa nakita. So, yun lang po. Mamaya, antabayanan nyo. So, ayun guys, nakita nyo? Nakita nyo yung aming pagkain ngayon? Ayan, mag-boodle fight po kami ngayon dahil magsi-celebrate kami ng Memorial Day. Okay? So, nakaready na po rito. Ayan, medyo mahangin pa. Uy!
Ayan na. Saan na ba yung serving spoon ba?
Nilipad na.
Meron na? Saan ko? Ilagay natin to doon sa ano.
Wala pa sila.
Adi, hintayin mo pa ba sa kutsara mo?
Sabagay. Busog pa naman ah. Sabay ganun. Oh.
Jack, nasaan na yung
Ayan, so, ang
Tayo
tubig mo, Jack?
sarap po ng pagkain namin ngayon.
natin dala ni Maraya? Oo, may lechon. Hindi, may ano, may Ay,
Ay, oo,
Masarap po yung isda na pampano.
alam mo yan?
Ayan.
Ano?
Adobo, parang adobo.
Kasi
Pero Bisaya
Parang adobo siya, pero,
hindi po siya dry.
style.
pero more, more mantika.
Kaya medyo masarap po siya.
Ay, mataba.
Ano ba yan? Saan ko ito ilagay?
Jack, sana yung tubig mo, Jack? Nilagay.
Ayan po yung pagkain namin.
Ay, naglagay ako ng tubig doon sa ref.
Wala kang hindi malagay.
Ayun.
Ay, tignan mo yun. Siguro malamig masyado.
So,
Kakalagay ko lang yun kanina eh.
yan, mangga.
Kakalagay ko lang kanina.
Sarap ng mangga kaya ang tamis. At ayan, meron din kaming ayan, quesadilla. Ayan, pantako. Ayan, meron kami niyan. So,
Ito ba ka malaglagan ng ano?
You grow a beard.
Kumakain niya ng
All right.
Ha?
I like beard.
Arlen, kumakain niya ng tingin.
Yeah, that's the peppers I was looking at.
Ganun-ganun lang ganyan.
Uh-huh. It keeps the COVID away.
Ay, tignan mo nito.
Yeah.
Oh, how about this
Kaya wala
Keeps the COVID away.
one, Craig?
Napkin.
yung, wala yung mga ano-ano sa ano.
Here.
Uh, here.
Here. You put this one to Craig.
Oh my God.
This one? Uh,
No place.
I showed her, I showed her the other.
You got a place to
Well, she's gonna stay at the group.
Hindi ko alam anong lasa nito kasi yung nalalasahan ko yung bleach pa rin.
We got the two bedroom, the one night. No, well, it's two bedroom and two people.
Pangamoy ko.
We don't know who the, we don't know who the other
Shit away.
Nalalasahan mo yung bleach pa rin?
is. That's the problem they're worried about. But the four, when you have four, then you got four people wanting to change the channels on the T V, four people in the damn kitchen at the same time.
Oh.
Two of them may party hardy. I don't know. You don't, you don't know what you're getting into.
Di ba yung mga humba sa probinsya, yung parang nilalagyan pa ng ketchup? O katong T L pwede, pwede sa pero kumain ko di ketchup.
I had some already.
Ang paa, pa, ang amoy ano din.
I'm gonna go refill on this.
Ako nagkamay ako ikaw dahil.
Ang kamay, naghugas na ako kamay eh.
Lagi ako rin. Nagkamay ako, masarap magkamay.
This is good. I like the pepper.
Oo.
Oo.
Sa babae na lang siya. Walang problema, di ba?
Patay na. Ala.
Ganon.
Baka.
Ang hirap nun, ano? Pag may allergy ka, pag mga ganyan.
Paano ka naman ma-allergy sa lalaki?
Tawanan kayo ni ano.
Baka matrauma ka.
Kasi siya allergy yata eh.
Allergic ako, hindi na allergic.
Tawa, tawa si ano, si Ate Josie kasi siya may allergy sa lalaki.
Na-allergic ako. Hindi na, hindi lang allergic.
Oh.
Allergy sa isang bagay ba?
Sick, tama. I'm so sick and tired.
Ako, paano ma-allergy sa isang bagay? Patay na. Buhay mo.
Ako. Kaya.
Huwag mo na tikman.
Hindi nakakain. Ay, ginawa pala ako sa inyo. Ay, wag mo.
So, ayun guys, tapos na kami kumain at ako na lang ang naiwan dito sa mesa. Iniwan na kami ng mga kasama ko, mga kasama namin. Ay, mali. May tao pa pala dito sa likod ko. Ayun, no, nagtatago. <laughs> Ayan, nagtatago pala yung kasama ko dyan. Kami ang nagbabantay ng mesa kasi may dumadalaw, may dumadalaw na bisita. <laughs> Langaw pala. Kaya may nag-iisang langaw rito, kaya binabantay namin yung pagkain namin. Ayan, hinihingal lang kami sa busog dahil ang sarap naman ng kinain namin. At ayan, lalo na ito, masarap din yan. Yung aming dessert na pandan, buko pandan. At ayan, dumarating na pala yung isa naming kaibigan dyan na inaantay. Ayan. Kaya pala hindi namin tumaligpit. Meron pa pala kaming inaantay na kasama rito. Ayan, nasaan na yun? <laughs> O ano? <laughs> Ayan. Busog na?
Hindi, sa Ate Luna, namiss ko yung, yung ano, tawag niya kanina.
So, ayan. Maya-maya guys, update ko na lang kayo.
Ay, hangin talaga dito.
Masyado matamis, di ba?
They have an A T M inside, so they can get like ten grand and twenty. They come in once a week.
Takot siya sa upuan na yan ah.
Oh, ilipat ko to dyan.
No.
<laughs>
Yung sugar natin.
Uh, they have their own service.
Masarap ng Gaday.
Yeah, we don't do it. We don't even have an A T M.
Ang daming pagkain.
Yeah. <laughs>
Ito, buhay na tayo.
Yeah, or they have companies that do it, like Guardia or Loomis will do it.
Sa probinsya with kanin.
Yeah. But they have their own.
Dati ang nanay mo.
Kumain daw siya tapos na lang.
No, no.
Eh, kumain kasi nakakasok talaga pag busog ano pa.
Unless it's inside like a casino or something, but not out in the street.
May humba pa doon sa balay. Diba? Paborito ni Mami, ni Kuya.
Yeah, exactly.
Mm.
High blood.
Yeah, if they had a mask on, you can charge identify
Di ba, Day?
High blood.
Ano?
and whatnot.
Gusto mo pa?
Yeah,
Eh,
Bihira na lang kami
two
wag muna.
nagkuan, mag-adobo.
o'clock in the morning.
Wag muna, maya na.
May suka? Ano ba to? Ito ba yung ano?
Hindi yan ang lead. Pasaway ka rin, ha?
Alam mo sa ano sa Albertson, makabili ka ng pork belly doon na
Yeah, they were.
<laughs>
So, ayun guys, ah, tapos na kami nag-swimming, tapos na kami kumain, kaya ayan, kwentuhan na lang, at malapit na rin po kami umuwi. Ayan, nag-enjoy po kami rito guys, at bonding na naman. Yung isa namin kasama, uwi ng Pinas, kaya naisipan namin mag-bonding ngayon. Ang problema, siya pala yung di dumating. So, yun lang, at pero may mga kasama naman na iba. So, yun, tuloy pa rin. At yun lang po. At uh, see you na lang po. Uh, pauwi na rin po kami. Maya-maya uwi na kami. Kaya see you na lang po mamaya pag uwi namin sa bahay. At uh, tuloy pa rin po yung aming chikahan. Dahil minsan lang po ito. Minsan lang din kami magbanding. Uh, siguro like, bonding namin dito once a month. So, yun lang. Uh, pag magkasama-sama kami rito, yun ang saya-saya namin. So, yun lang po. At uh, mamaya, see you na lang pagdating sa bahay. Okay? So, yun guys, uh, nakauwi na kami. Uh, okay naman ang aming pag-uwi. Ako ang nagiging driver dahil ang kasama ko nakainom. So, hindi siya pwede mag-drive. At uh, pati siya, nag-uwi ng kanyang take home. Ayan, inuwi rin niya ang kanyang biniling pizza. Ayan. So, ang daming bumili kanina ng mga pizza doon. Ngayon, wala naman masyadong kumain. Ilan lang sila ang kumain? Tatlo? Uh, apat? Apat lang yata. Tapos, ang lalaki ng binili, mga tatlong malaki na tag eighteen inches na, na pizza. Tapos, may isa pang fourteen inches. Tapos, yun, wala namang kumain. Eh, kami mga girls, syempre, ang kinain namin, mga ihaw-ihaw. Kasi alam na, Filipino food. Pero sila, silang tatlo kumain. Hindi rin pala mahilig yung isa kasi, kuma-, hindi rin pala mahilig kumain kasi, ano pala siya, pag nasubrahan sa cheese, ayan, nag-L B M daw siya. So, kumbaga, dalawa lang. Isa lang talaga ang, kumbaga, asawa ko lang ang mahilig sa, sa pizza na yan. So, ayan.
Ang laki ng hiwa. <laughs> Ayan, pinauwi sa kanya dahil wala nang, wala nang kakain. Wala nang kakain dahil yung mga naiwan doon hindi naman na kumakain. Ayan, inuwi rin niya ang kanyang binili pero may iba pa yata doon na baka tinapon na rin siguro yung ilang hiwa kasi wala nang, wala nang mag-uwi. So, yun lang guys. Uh, masaya na naman tong araw ko. Kasama ko na naman sila. So, ayan, lalagay ko na to sa ref para, para bukas, ayan, meron pang makain. Ayan, may leftover. So, yung kasama ko, hindi na siya magluto ng pagkain niya dahil meron na naman siyang kakainin. At ako, syempre, magluluto pa rin dahil may mga kasama. Yun. Ah, nabusog ako. Ang daming, ano, ah, ang dami ring pagkain. Nakakatuwa rin pag mag-boodle fight talaga. Pero, sabi ko nga, may next pa daw ma- magaganap uli yung banding namin before ako uwi ng Pinas. So, ah, kailangan paghandaan ko na naman. At dito na naman magaganap sa bahay. Ayan, nag, yung asawa ko, siya na naman yung nag-invite. So, sabi ko sa kanya, <laughs> parang ako kinakabahan. <laughs> Kasi alam naman na hindi ako masyadong nagluluto. Yun. Pero mapapasubo yata ako, wala akong choice. Kasi sabi niya, bago daw ako uwi, so kailangan mag, uh, get together ulit kami dito sa bahay. So, pagbigyan ko na lang po siya dahil siya ang nag-invite. Ako, hindi ako nag-invite kasi alam niyo na po, ako talaga is, uh, wala akong tiyaga magluto. Tsaka, kung marunong man ako, hindi kasarapan. So, yun lang. <laughs> Okay guys, uh, thank you, thank you po ng marami. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsama nyo sa video ko na to. At uh, thank you, thank you. At uh, sana masaya kayo sa araw din na to. Okay, so thanks for watching. Mabuhay!